So, dito na naman tayo mga ka-R J Spider. Sanay at magpapalaban tayo. Sanay magbigay ng magandang laban ng ating mga gagamba ngayon guys. Ang paglalaban natin guys ay ito. Yeah. Yan. Dilawan guys. Dilawan. Ang makakalaban niya guys, ito guys. Yan. So, sanay mag magbigay sila ng magandang laban guys. So, game na natin to guys. So, enjoyin lang natin ng larong gagamba mga kaibigan, mga ka-R J Spider. So, game na natin to. Sanay magbigay ng magandang laban guys. Ito nga pala. Yeah. Yan ang mga laban guys. Yeah. So, game na natin guys. Mga ka-R G. So, sanay magbigay ng magandang laban guys. Oops. Oops. Yun, pigaan, pigaan to the max. Yan. Yan. Uy. Uy, kagatan. Yan. Uy. Uy. So, so, iangat na natin to guys. one zero. So, sanay magbigay pa ng magandang laban guys. Parehas kuluntoy oh, kuluntoy. Mahina din to guys. Nagkagatan talaga guys. So, so isa pa guys. So, yan. So, wala na to guys. Uy. So, sanay. Uy. Ayan.
Uy, wala na to. Patay na tong isa guys. No, patay na. Napusod kasi to. So, declare na natin panalo to guys sa kanya. Ito. Wala na, patay na guys oh. So, bigyan na lang natin to sa kanya guys. Kung kakainin niya, bigyan na lang natin sa kanya. Oh, yun. So, panalo to guys. So, bigyan na natin sa kanya guys. Premium na niya mga ka-R J Spider. So, hanggang dito na lang mga ka-R J Spider. Sana'y nagustuhan niya ang ating palaban ngayon. Paki-click ang button, share, comment, at saka subscribe, like nyo na rin guys para updated kayo sa mga bago nating video mga ka-R J. So hanggang dito na lang mga ka-R J. Peace out. God bless all.